Good noon guys. Luto ako guys ng kwan, yung bashoy. Guys, oh, yung giniling na beef. Na pili ako ng giniling na beef. Linis ako na to, na giniling na beef. At meron tayo ditong kwan. Ditong ano ito? Ha. Meron tayong pitsay guys, oh. At mayroon tayong balatong ay bell pepper at mayroon tayong cubes na dagdag lasa. Beef cubes. <laughs> Lagay natin guys kay kumukulo na to. Lahat na yan. Sunod natin ito lahat. Maya na lang yung leaves natin, yung dahon ng pitsay. Guys, no? Lagyan natin ng asin. <laughs> Guys, no? Crack. Crack iodized. Ah. Ito na guys, oh. Hintayin na lang natin ma kwan, lambot yung ating uh, balatong at kwan pitsay na kanilang puno. <laughs> Guys, no. Basoy. Oh, sarap sarap to.